Good day po, ngayong araw ay magpapalit tayo ng fuel filter ng motor na ito. Sa history ng motor, ngayon pa lang ang mapapalitan ng kanyang fuel filter sa odometer na sixty-three thousand five hundred forty-three kilometers. Bago po natin umpisa ng pagtanggal ng kanyang fuel pump ay tinanggal muna natin ang kanyang utility box at ang cover ng gas tank. Unang tanggalin ang kanyang electrical socket. Pagkatapos ay isunod ang kanyang fuel hose. Iangat ang kulay blue na clip. Hindi kaya ng aking kamay, kaya ginamitan ko na ng long nose para ito itaas at hugutin ang kanyang fuel hose. Itabi ang hose para hindi ito sagabal sa ating pagbaklas. Tanggalin na ang nut gamit ang ten millimeter na socket. Tandaan lang po natin na pag tinagtanggal natin yung kanyang mga lock ay kung ano ang pwesto nito nung tinanggal, ganun din ito pagbalik para hindi magkapalit-palit o magkabaliktad. Pagkatapos ay linisin ang paligid ng fuel pump bago ito kalasin para walang malaglag na dumi pag ito'y inangat na natin. Pagkatapos ay dahan-dahan natin iangat ang fuel pump katulad nito. Ikot natin pa clockwise para maiangat ang ating fuel pump. Dito medyo <laughs> nahirapan din ako na hanapin kung paano ilabas. Pero pinagtiyagaan <laughs> lang natin. Ayan, tapos kailangan ng maunang mailabas dito yung kanyang fuel filter. Hindi mo siya basta-basta mailabas kaya kailangan mong gamitan ng sungkit. So sungkitin muna natin yung kanyang fuel filter, yung pinakagilid. Ilabas lang natin na katulad nito. Iangat lang muna natin, ayan, para lumabas yung kanyang fuel pump. Ayan na yung kanyang filter. Tapos iangat, iikot. Hanapin natin yung pinaka pwesto kung saan siya pwede ilabas. So ganun lang, clockwise lang, tapos angat ng dahan-dahan dahil meron pong maselan dyan na hindi pwedeng mabali o maliko yung kanyang floater. So ayan, naangat na natin. Ayun, tapos natanggal na rin yung kanyang o-ring. Katapos ay takpan natin ng basahan yung ating tank para hindi mahalugan ng dumi. Sa pagtanggal naman ng kanyang filter sa kanyang fuel pump ay ikutin lang ito ng clockwise. Hindi mo matanggal hanggat hindi mo kaila iangat yung kanyang lock. So yung lock na yan, dalawa, kabilaan, harap at saka dun sa likod. Then ikutin clockwise sabay hugot. So ito itsura <laughs> nung fuel filter sa sixty-three thousand na odometer. Pagkatapos ay tinanggal na rin natin yung kanyang lumang o-ring ng fuel filter.
For comparison, <laughs> ito yung bago at itong lumang fuel filter. Pagkatapos ay ikabit na natin yung ating bagong fuel filter. Huwag kakalimutan yung o-ring. Ilagay tapos iikot ito ng pa-counterclockwise para ito ay mag-lock. Ayun. Pagkatapos ay linisin na natin yung kanyang tangke bago ilagay yung o-ring. Pansinin niyo itong o-ring na to na luma, kapag nilagay at ibinalik, hindi na siya fit, umaangat na siya. So kailangan na itong palitan ng bago kasi pag nilag-, binalik mo lang yung fuel filter dito, magkakaroon yan ng singaw o kaya leak. Kaya kailangan ng bagong o-ring pag nagpalit tayo ng fuel filter. So ito yung bagong o-ring, pag nilagay mo, ayan, eksakto lang siya. Pero pag binalagay mo <laughs> yung luma, ayan o, nakaangat at hindi na tama yung kanyang sukat dahil nag-expand na katagalan. Pagkatapos ay sinuot na natin yung bagong o-ring sa fuel pump para hindi ito sagabal pag nilalagay na natin yung kanyang fuel pump sa tangke. Then ilagay na natin yung fuel pump, unahin yung floater. So pagpasok ko dito, kailangan itulak yung floater para makasuot ng maayos. Then dahan-dahan ilagay para hindi ito magkaroon ng problema. Then itulak yung fuel filter. So ayun, binababa ko yung o-ring at inilagay banda sa tangke. Tapos ako idiniin pababa, pero hindi siya umupo ng maayos. Kaya kahit anong diin mo, hindi umupo ng maayos. Kaya ang ginawa ko rito ay kinuha ko yung o-ring at ilalagay mismo sa fuel pump, sa pinaka upuan niya sa may fuel pump para mag-fit ng maayos. Saka uli ibinalik sa tangke at yun. Saka siya nag-fit at idiniin ko na siya ng maayos para walang leak at walang singaw. Then balik na natin yung kanyang mga lock o clip. Saka higpitan ng maayos.
Ride the beat when you rock the mic. Put your foot on the gas and eat a red light. Ride the beat when you rock the mic. Put your foot on the gas, make a left go right. Ride the beat when you rock the mic. Put your foot on the gas and eat a red light. Ride the beat when you rock the mic.
Pagkatapos ay higpitan lang ito ng pantay at tamang higpit lang. Then ibalik natin yung kanyang hose, ilagay ng tama. Then i-secure yung lock. Saka natin ilagay yung kanyang electrical socket. Then i-lock.
Pagkatapos ay i-on natin yung susi ng kahit mga three times para mag-pump ng tama yung kanyang fuel. Saka natin i-start ang makina. So ganun lang po yung step by step na pagpalit ng fuel filter sa ating Honda Click one two five. Sa mga gusto mag-D I Y, pwede nyo pong gayahin yung video step by step. Ingat po tayo lagi. Ride safe!